Karamihan sa ating mga Pilipino ay paborito ang adobo na ulamin dahil sa taglay nitong linamnam. Pero napapaisip din ba kayo kung ano nga ba ang history ng adobo? Hello, ako na naman to, nagbabalik ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. At ngayon, magpapaka-food historian muna tayo. Kaya, tara na! Ating alamin ang history ng adobo. Ang salitang adobo ay nagsimula talaga sa salitang Espanyol na adobar, na ang ibig sabihin ay to marinate or to pickle. Kung babasahin niyo ang librong The First Voyage Around the World na isinulat ni Antonio Pigafetta na isang Italian scholar at explorer, at siya rin ay kasama ni na Ferdinand Magellan na nakadiscover sa Pilipinas. Ayon sa libro na kanyang sinulat, noong dumating sila sa Pilipinas noong 1521, sinabi ni Pigafetta na isa sa mga inihain sa kanila ng mga sinaunang Pinoy ay karne na medyo maalat. Dahil na rin siguro para matagal mapanis o masira, kaya medyo marami yung asin na linigay sa karne. Pero alam nyo ba na noon pa man bago pa dumating ang mga Espanyol sa Pinas, ay mahilig na talaga yung mga ninuno natin sa pagkaing maasim o pinaasim ng suka. Nagkataon siguro o talagang walang pangalan yung pagkain na inihanda kina Magellan. O kaya naman, di sila nagkakaintindihan dahil hindi pa naman noon marunong magsalita ng Espanyol ang ating mga ninuno. Kaya, binansagan na lang ni Pigafetta ang kanilang kinain na adobo. Ayon sa totoong food historian na si Raymond Sokolow, ang adobo ay original na gawa o luto ng mga Pinoy bago pa man dumating si Ferdinand Magellan sa Pilipinas. Nung unang panahon, syempre, wala pa noon refrigerator o ref. Ginagawa ng mga Pinoy noon para hindi agad masira ang karne, manok o isda ay prinepreserba nila ito sa pamamagitan ng pag-marinate sa asin. Kapag binabad kasi sa suka o linuto na may suka ang karne, ay hindi masyadong pinapasok ng bakterya o sa madaling sabi ay hindi agad mabubulok o mapapanis ang karne. Ginagawa talaga ito ng ating mga ninuno hindi lang para ulamin, kundi para na rin mapahaba ang buhay ng karne at di agad ito masira o mapanis. Ano nga ba ang pagkakaiba ng Spanish adobo sa Philippine adobo?
Ayon kay Doren Fernandez, ang Spanish adobo ay isang pickling sauce at hindi ulam o potahe. Samantalang ang Philippine adobo ay isang ulam o potahe na linuto sa suka. Ang paglalagay ng toyo sa adobo ay impluwensya lamang ng mga Intsik. Galing sa kanila ang soy sauce o toyo. Maraming iba't ibang uri ng adobo sa Pilipinas. Nandyan yung adobong puti, adobong dilaw, adobo sa gata, adobo chino, at marami pang iba. Alam nyo ba na hindi lang Pilipino ang nasasarapan sa adobo? Kasi simula nung naging mayor ako o naging chief cook sa barko, paminsan-minsan nagluluto ako ng adobo. Hindi lang para sa mga Pilipino, pati na rin sa ibang lahi. At ito'y naging paborito na rin nila. Kaya masasabi ko na pang world class talaga ang sarap ng adobo. Muli, ako si Kusinerong Mayor at paalam!